Yaya, kalaki niyan. Ay, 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 sa dulo. Ako, di makuha. Kasarap niya, katamis ng kamatsili. Hila! Op! Oh, dahil na nakakuha. Ayun, sa taas. Yo, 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 laki. Mamasyal sa bukid. Diretso kuha ng kamatsili. Dahil palang kamatsili dito. Ayan, ang lalaki. Ayan, oh. Ay, sa taas. Ay, nakatago. Eh, sa gilid. Ayan, sa gilid. Ayan, sa gilid. Sa dulo. Ay, sa baba. Ayan, ay, babang pa. Laki niya, no. Yun. Ila. Ay, maliit na kukuha. Yun. Sarap ng kamatsili.
Bye-bye, Whitey!
Nakatikim na ba kayo ng kamatsili?
Bye-bye!
Naranasan niyo na bang kumain ng kamatsili, mga boss?
Puro putik si Whitey! Ala!
Si Whitey.
Ay, putik. Sabi ko bye-bye.
May iwan ka, Whitey.
Sabi ko bye-bye.
Nakasakay ka na kaagad dyan.
Sabi ko bye-bye.
Ha? May iwan ka na dito. Ayan, alis na yun. Alis na. Ayan na, ayan na. Alis na, alis na. <laughs> Bye-bye, Whitey. Ayan na, alis na. Hop, hop. Oh, oh, oh. Titira talaga, talaga, talaga. Sasakay din. <laughs> Baba na, baba na, oh. Maiwan ka na. Bye-bye, Whitey.
Wait lang.
Dito kami habang namamasyal sa bukirin. Nanguha naman kami ng kamatsili. Sino ba gusto pong kumain ng kamatsili dyan? Hindi pa nakakatikim. Naranasan niyo na bang manguha ng kamatsili at makakain ito? Ay, ay, hila! Oh, galing! <laughs> Ay, pa, ay, sa baba, Jewel, ay, sa baba. Ayan, ang laki. Ay, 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 ayan. Ay, ay, ayan. Ay, ayan, ah. Hila! Ayaw, ayaw, laki. Mapul.
Ubus pala yung dahon ni Jewel eh.
Ay, ako, isang kumpul yan. Hinog na ba yan? Mahinog na. Ah, oh, kagaling pinalo. <laughs>
Ano ko ah?
Ah! Kagaling manguha. Nahihilo na. Hindi na nakuha. Ayaw, ayaw, ay, ayaw, nadali rin. Ayaw, sumabit. Ayaw, no. Dahil na namin nakuha ang kamatsili. Sino pa hindi nakakakain na ito? Ang kamatsili. Oh. Ano, hinog na hinog, oh. Ang sarap niyan. Sino pa ba hindi nakakakain sa inyo dito? Ayan. Gusto niyo ba ng kamatsili? Ayan, naran na.